Tara na, payong.
Ate, sa kaldereta, lutuin mo na lahat?
Hmm?
Lutuin mo na lahat? Kaldereta, tsaka sabawan.
Pwede namang palambutin lahat kasi ilagay na lang sa ref yung kalahati.
Ikaw.
Tara. Para yung lasa ng
Tara pa tayo, habang wala sasakyan. Ano, bumili na ako kanina. Di na palambot na ito kanina pa. Hindi nga ano. Kaya kung ako na lang bumili kanina pa. Napalambot na to.
Siyempre kung ikaw lang mag-isa, di mo na
Ang sumama-tama ka, mas mag-aantay. Sana ako na kanina.
Madali lang yan.
Tayo, matagal pala ba ito? Kaya tayo sa kape, Umi. Ang sarap na.
Kaso lang, ano, frozen.
Hindi, ano ko lang. Bumili ka sa SM. Ano ba nandun sa SM? Malinis na lang, ano?
At hindi magkakaroon sa pagkakataon.
Hindi lang yan, Hans. Basta ako sa'yo. Wala tayo mag-usap. Hindi sa akin dito eh. Hindi ko maraming chismosa.
Hindi nga, gusto lang kitang makita eh.
Eh di sana nagbigay.
Oo nga. Gusto makita ko sa personal.
Mais, lagyan natin ng mais.
Eh, sana na kita.
Oh, yan, yan.
Ilang araw na lang sa'yo kung hindi ko
Tapos ang Biyernes na kita tayo ng
Sabi ka na sa'yo ko, eh di sana hindi na tayo nahihirapan ng ganito.
Bakit? Ano bang ginagawa natin?
Hindi alam ang ibig ko sabihin. Sinabi ko na kung ano yung nararamdaman.
Malaki ba?
Ayan.
Sabi mo lang din naman na hinihintay ko eh. Gusto ko lang aminin mo na mahal mo na rin ako.
Hans, huwag mo gawin komplikado yung
Saya sa'yo. Di ba umamin ka ako yun? Hindi natatakot kang aminin sa kanilang lahat. Tutulungan kita. Kita. Hindi ko hahayaan na harapin mo ito ng mag-isa ka lang.
Buyas.
Okay na yan.
Tagal na sinasabi mo sa
Alam ko, alam ko.
Yan, okay na.
Pero pa rin ba sa akin ang nararamdaman natin sa isa't isa? Mahal ka ko. Kaya please, magpakatotoo na tayo.
Ay mo, meron sila pipino.
Ano na? Piliin mo maging masaya yung sarili mo. At alam kong ako ang taong makakapagpasaya sa'yo.
Oo, hanggang sa mga oras na hindi ko pa rin
Oo nga.
alam ko na habang pinapatagal ko ang sitwasyon ay mas lalong nagiging mahirap para sa akin ang umamin.
Ayoko na. Ayoko ng ano, ayoko na. <laughs>
Yan.
Sa akin ang magpakatotoo. Sinusubukan ko kasing ayokong ma-disappoint sa akin si Mama. Pero paano ko naman gagawin? Itinuloy ko pa rin ang pagpaplano para sa ating. Habang papalapit ng papalapit ang araw ng kasal namin, ay parang gusto kong humakbang paatras. Dito ko mas napatunayan na wala na talaga. Oo, wala na talaga. Hindi ko na mahal si Manuel. Pero ang tanong ulit, paano ko yun sasabihin sa kanya? At higit sa lahat, paano kong gagawin yun nang hindi ko madidisappoint? Hindi ko siya masasaktan. Dahil Popoy, sa totoo lang, siya ang dahilan kung bakit hindi ako masaya. Itinutuloy ko na lamang ang lahat.
Parang sa next week, mga hanggang Wednesday.
Ah, magli-leave ka ng 3 araw sa trabaho?
Oo, kailangan madami kami kakauwi, kaya gagawin ko lang. Sayang mo.
Eh, baka mamaya matambakan ka naman ng mga trabaho. Alam mo naman na sobrang demanding ang trabaho mo. Baka mahirapan ka lang.
Ayos na. Eh, huwag lang po magkapusin sa pero, ayoko naman na gawin mo yung lahat ng ito na mag-isa na.
Mahal sa Doon, lalagay mo dyan.
Tatulungan tayo. Hindi porke nandun si Luis, di na mahal ka lang ba kaya iiwan mo?
Ay, nalipad.
Oh, sino ba siya? Kailan ko ba siya?
Parang mas mura ngayon natin.
Ha?
Kaysa nung bumili tayo doon.
Hindi.